Grabe guys yung nahuli ni Kuya, oh, sobrang laki. Halimaw, dito po yan sa Bustos, sa Kamatsilihan.
Kaysa nasa bahay kayo, wala pa.
Kasi nasa bahay kayo guys, gagawa lang kayo ng bata. Eh dito eh, makakahuli kayo. Ayan kuya oh, grabe, ang laki ng nahuli ni kuya oh. Sobrang laki ng ano nito, hito. What's up mga agaping kanal for today's video? Alam nyo naman na madalas ang ulan ngayon at napakadaming bumaha. Tayo ngayon sa Kamatsilihan Bustos kung saan baha na at umapaw na yung mga fish pond dito sa Bustos. At ito, namimingwit. Napakadaming tao dito guys namimingwit. Pag ito talagang umuulan. So ito guys, sila kuya, tingnan natin. Napakalaki ng mga hito dito. Tayo sa Kamatsilihan sa Bustos. At ito, ito si kuya nakahuli ng ano kuya, angat mo baka makawala. Dito tayo. Putra guys, napakalaki guys ng nahuli ni kuya. Ano man yan? Mamaw po ito, mamaw. Grabe, matindi po itong nahuli na to. Ayan o, halimaw po, halimaw. Grabe, napakalaking hito po to nahuhuli dito sa Bustos sa Kamatsilihan. Kung wala kayong magawa sa bahay, mamingwit na kayo. Grabe guys yung nahuli ni kuya, oh, sobrang laki. Halimaw, dito po yan sa Bustos sa Kamatsilihan.
Kaysa nasa bahay kayo, wala pa.
Kasi nasa bahay kayo guys, gagawa lang kayo ng bata. Eh dito eh, makakahuli kayo. Ayan kuya oh, grabe, ang laki ng nahuli ni kuya oh. Sobrang laki ng ano nito, hito. Yung bata, grabe ano, inaangat niya.
Hindi bangat.
Sige yan, inaangat niya, eh, nakahuli yung bata, ayan. Putang na, lumalaban, lumalaban. Pumapalag, pumapalag. Ano kaya itong nahuli niya na to? Malaki to. Matindi to. Sige, angat mo. Puta guys, lumalaban talaga. Napakalaki. Uy, puta guys, basura. <laughs> Basura pala nahuli.